Luto tayo ng mix sinigang. Right. Sa ating bawang. Din natin ang sibuyas at luya. Konting mekos-mekos lang. Siyempre, ganun lang ang pagluluto mga guys. Diba? Tumatalon pa yung sibuyas. <laughs> Diba? Uy! Uy, uy! Siyempre, pag okay na ang sibuyas, pwede natin ilagay ang kamatis. Right! Hindi lang pag sa mga, ano, mga idol. Gusto nyo lang yung bawang, sibuyas, luya, tsaka kamatis. Oh. Diba? Pag sisisingan kasi ako, ginigisa ko pa. Yan, naman. Medyo ayos na kamatis. Pwede ilagay ang, sabi ko nga tayo ay luluto ng mix sinigang hipon. Yan. Tingnan natin yung hipon. Oh, yan naman oh. Wow. Sangkot lang natin yung hipon sa kamatis, bawang, sibuyas, at luya. Diba? Yan. At ayan nating lumambot. Yan. Lambot na. Yan naman, oh. Oh, diba? Ayos na ang ating hipon. Diba? Sarap yan. Pwede siya na alagyan ng paminta. Uy, paminta. Tapos, siyempre, lagyan na rin natin yan ng konting M S G or vetsin. Tapos, siyempre, lagyan na natin siya ng konting magic sarap. Diba? Tapos, ano pang gawin? Siyempre, i-mekos-mekos na yan. Diba? Konting mekos-mekos lang yan. Siyempre, at siyempre, huwag kalimutan yung patis ng pagmamahal. Diba? Lagyan lang yan. Uy, sarap. Oh. At yan, pwede natin lagyan niya ng sabaw mamaya at asim. Diba? Oh, sarap.
Diba? Oh. Pwede talaga niya ng sabaw. Sabaw. Yan. Kayo na bahala maglagay kung gaano karaming gusto nyo ng sabaw. The more na masabaw, the more masarap yan siyempre. Oo. Diba? <clears throat> Yan. At dahil nga mainit na rin sabaw na yan, diba? Ilalagay ko na rin ang, siyempre, ang ating pampa asim. Diba? Yung sinasabi ko. Ang Knorr Tamarind. Siyempre, kailangan, the more maasim, the more the kilig. Isa lang, isang buong nilalagay ko niyan, isang ganyan. Saktong-sakto yan sa dami ng isang ano na tubig na yan. O, di ba? Tapos, tsaka nyo siya haluin ngayon. O, uy. O, di ba? Yan yung hipon. At mamaya, siyempre, yung twist niyan ang mas nagpapasarap dyan. Pwede natin tikman yan. Ah, grabe! Ang sarap! Woo! Kulang lang sa konting asin para pampalasa pa. At ito na guys, siyempre, ilalagay ko na rin ang ating twist, ang piniritong isda. Ito yung piniritong snapper. So, mix yan. Hipon at isda. <laughs> O, diba? Yan ako guys magsinigang. Yung mga, sa mga bata, yung hipon, yung isda sa aming mag-asawa. Diba? Oops. At pakukuluin na lang natin yan para tapos na ang ating sinigang na hipon with pritong isda. Siyempre, huwag niyong kalilimutan ang siling panigang. Yan, no? Di ba? Oh, ayan, kumukulo na. Tikman natin ang lasahan ang ating sinigang. Mix sinigang. Hmm, sarap, grabe. Ah! At siyempre, ang ating pang finale, huwag natin kalimutan ang ating, siyempre, gulay. Yan ang talagang nagpapabigay ng sarap sa ating sinigang.
Wala kasi tayo mustasa, kaya atin dito ay bok choy o pechay New Zealand. At ayan na. Yan na ang ating seafood mix sinigang. Oh. Tama-tama ito sa malamig na panahon at maulan. Diba? The best! See you guys!